Isang tabi muna ang ambisyon. O kung hindi po ambisyon, isang tabi muna yung tampo na dahilan para pukulin ang ating Vice President na Duterte. Wala pong mabuting idudulot ang pagwatak-watak sa panahon na ang daming pagsubok. Kung tunay kayong nagmamahal sa bayan, gagawa pa kayo ng hakbang para lalong mapalakas ang samahan. At ang aking panawagan, P B B M, nananawagan po ako. Ako po ay humbly beseeching you. Nakakabingi po ang inyong katahimikan. At habang kayo po'y tahimik, nagkakawatak-watak po tayo.
Uh, survey ng Octa Research. Ano bang nakikita mo sa dynamics, attorney, ng uh, latest survey ng Octa?
Well, lahat naman po, ang presidente at ang vice-presidente ay bumaba. Bagamat mas malaking binaba ni uh, V P Sara. Bakit? Eh kasi kasapi siya ng administrasyon. Siyempre, yung pagbaba ng trust at approval rating ng presidente, dala-dala rin ni Inday Sara. At siyempre, hindi naman natin makakaila na yung mga pagbato laban kay Inday Sara na mga hindi makaantay na eleksyon ay nakaapekto rin. Pero naniniwala naman ako na ang pagkakamali ng mga bumabato kay Inday Sara, napakatagal pa ng eleksyon. Kahit anong mangyari, makakabawit, <laughs> makakabawit pa si Inday Sara dahil meron pa siyang uh, mahigit kumulang apat at kalahating taon para makabawi. No? Pero ganun pa man ha, bagamat bumaba nga ang lahat, hindi lang naman po si Inday Sara, no? Pati po si Presidente P B B M, si In- B- Vice President Inday Sara pa rin ang may pinakamataas na approval at trust rating sa lahat ng mga uh, namumuno sa ating bayan. So dun sa mga pinupukol ang V P Sara, well, bahagi lang po kayo nagtagumpay, pero bagsak din si P B B M. Ang hindi kasi naintindihan ng mga pumupukol kay Inday Sara, unang-una, eh talaga naman pong nagbigay si Inday Sara nung huling eleksyon at talagang uh, pinili na lang niya na suportahan si P B B M bilang isang presidente. Pangalawa, dahil mas mataas ang boto ni Inday Sara kaysa kay P B B M, ano ibig sabihin nun? Dinala rin ni V P Sara si P B B M sa pagkapanalo. Kaya pag pinukol niyo si Inday Sara, pinupukol din niyo ang kanyang ulo na si P B B M. Parang hindi nila nare-realize yun eh, na package deal itong unity team eh. Kaya nga unity team ang inelect eh. Kaya kapag ikaw ay pinukol mo yung isa, apektado rin yung isa. Pero siyempre, dahil mahirap ang buhay at inamin naman talaga yan ni P B B M, kaya rin bumagsak ang uh, resulta, ang uh, trust at approval rating ni P B B M. At siyempre, kasama rin niya yung kanyang kapartner. Kaya nga po ako, nananawagan ako. Matagal pa pong eleksyon. Huwag po natin sirain yung pagkakaisa dahil yun yung ating mensahe ng eleksyon. Hello! Ako po umakyat sa kaparehong entablado from north to south ng Philippines. Anong sinabi natin? Ang sinabi natin, kinakailangan magkaisa para malutas ang lahat ng problema. Bakit niyo po sinisira pagkakaisa dahil sa inyong ambisyon lamang? Huwag naman po.